Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating mga followers yung ating pagbibigyan ang kanilang mga kahilingan mga kasawi. Hello ma'am, good morning po ma'am. May gusto po akong tanungin, anong senyales ng isang babae pag may ibang gumagamit sa kanya? So ibig sabihin, ang tinatanong na ating sender na isang lalaki ay kung paano ba malalaman na merong iba na gumagamit sa kanya mga kasawi. Siyempre magbibigay tayo ng tatlong suggestion mga kasawi kung paano ba malalaman. Ang unang sign mga kasawi, ayaw nang magpagalaw sa'yo. Ang isang babae mga kasawi, lalo kapag kamahal ka, ibig sabihin kapag ka humihingi ang isang lalaki ng hana-hana, ay magbibigay ito sa'yo. Kasi nga normal dahil mahal ka ng isang babae, ibibigay niya talaga ang kanyang buong pagkatao sa'yo, lalo ang kanyang katawan. Siyempre, gustong-gusto ng mga babae kapag mahal nila ang isang lalaki, ay talagang all the way ay binibigay nila ito at hindi nila ito pinagdadamot. Pero kapag once ang isang babae ay merong gumagamit sa kanyang iba, ay hindi talaga ito magbibigay sa'yo kasi mas tinitira niya ito or pinipreserve niya ito sa ibang lalaki ng kanyang bagong kahana-hana mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa naman mga kasawi is maluwag na ang kanyang puwerta. Alam niyo ba kapag matagal kayo na hindi nagkikita ng iyong asawa or girlfriend, tapos ngayon ay magsasama kayong dalawa. First time na ulit kayo na magkikita, for example, L D R ang inyong relasyon. Tapos uuwi yung asawa mo or jowa mo sa inyong tahanan. Siyempre, ikaw naman, kapag once na kayo ay maghana-hana, tapos magugulat ka bakit ito ay maluwag na ang kanilang puwerta or ang kanilang, alam niyo na yun mga kasawi. So, ibig sabihin ay merong pumapasok na iba mga kasawi. Kasi kapag kang isang babae ay walang pumapasok sa kanilang mga bibingka, lalo kapag ka kayo ay matagal nang walang hana-hana mga kasawi, dapat ito ay medyo masikip yan. Kaya kapag kawan sa unang entrada ng isang lalaki na papasukin niya ang kanyang lato-lato doon sa kanyang bibingka, so ibig sabihin ay medyo makipot pa ito, masikip-sikip. Pero kapag once na talagang tumagal na ito sa kanilang S X dalawa, yun, medyo doon na lumuluwag kasi napapasukan mo na siya. Pero kapag once sa pagsubok mo sa una ninyong pagkikita ay maluwag na ito, ibig sabihin, isa yan sa mga sign na merong gumagamit sa asawa mo, mga kasawi, na ibang lalaki. So, ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign mga kasawi is iba ang kanilang amoy ng kanyang Tilapia. Kasi alam nyo ba mga kasawi, lalo kapag kakatatapos lang ng isang babae at isang lalaki ang kanyang kabit, o ayan, whatever. So, ibig sabihin, kapag ka umuwi ito sa inyong tahanan, tapos bigla itong naligo, or minsan magugulat ka na lang bakit iba yung kanyang amoy ng kanyang buong katawan, tapos lalong-lalo na ang kanyang puwerta, amuyin mo yun. Kapag ka ito ay may masangsang na amoy, tapos may kakaibang amoy, na feeling mo hindi naman talaga sa'yo nanggaling yun, lalong-lalo na pag, kapag ka may mga pabango yan. Kailangan tingnan nyo na mabuti ang inyong asawa kung may kinikilos na kakaiba. So, syempre, yan lang po yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyo tatandaan sa mga boys. Alam niyo ba, kapag once ng isang babae, iba na ang kinikilos ng inyong mga asawa at hindi ito ang nakakagawian na palagi niyang ginagawa. Ibig sabihin, isa yan sa sign na nagluloko ng asawa mo, meron siyang kinalilibang iba, meron siyang kinaaliwan ng iba, or meron na siya talagang iba mga kasawi. Kasi ang isang babae, hindi naman ito magbabago sa'yo ng kinikilos or ginagawi kahit na anong ginagawa mo sa asawa mo, ano ang pagyayaya mo sa asawa mo, hindi pa rin ito magbabago at hot na hot pa rin ito sa'yo kung ano ang pagyaya mo sa kanya maghanahana, go lang ng go ito. Pero kapag once na siya ay nagbago lahat, hindi na siya pumapayag ng mga ginagawa niyo dati, iba na yung kinikilos niya, lahat parang hindi ka na priority, isa lang ibig sabihin yan. So, nagluloko na ang asawa mo at talagang meron na siyang ibang lalaki at niya na binibigay ang kanyang sarili mga kasawi at hindi na sa inyo. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.